Ann, labis ang pagkadismaya dahil sa napansin ito sa Pasig. Ann, may patutsada laban kay Mayor Vico. Usap-usapan ngayon sa social media ang makahulugang post na ito ng It's Showtime host at kapamilya actress na si Ann Curtis. Matapos niyang ibahagi ang kanyang pagkadismaya sa nakita niya sa Pasig. Isa ang Pasig sa mga lungsod sa Metro Manila na dumaan sa matinding pagbabago nitong mga nagdaang taon. Mula sa pagiging tahimik na residential area, unti-unti ito naging sentro ng modernisasyon, negosyo at urban development. Maraming mataas na gusali, opisina at commercial spaces ang itinayo sa iba't ibang bahagi nito. Ang dating simpleng lungsod ay napalitan na nga ng abalang lungsod na sumasabay sa takbo ng makabagong panahon. Sa pag-upo ni Mayor Vico Sotto bilang pinuno ng lungsod noong twenty nineteen, lalo pang lumakas ang kampanya para sa transparency, good governance, at mga makabuluhang proyekto para sa kapakanan ng mga residente. Isa ang Pasig sa mga lungsod na madalas purihin dahil sa epektibong pamamahala, lalo na noong panahon ng pandemya. Maraming programa rin ang isinulong para sa kalinisan, kaayusan, at sustainable urban development. Dahil dito, unti-unti nagbago ang imahe ng lungsod sa mata ng publiko. Ngunit sa likod ng mga pagbabagong ito, ang katotohanan na hindi pa rin nabubuhay o nalilinis ang isa sa pinakamahalagang landmark ng lungsod na Pasig River o Ilog Pasig. Muling nabuhay ang usapin tungkol sa Pasig River matapos mag-post si Ann nang napansin niya habang nakasakay ng eroplano. Sa kanyang I G story, ibinahagi ni Ann ang larawan ng Pasig River mula sa himpapawid, kung saan halos wala na siya nakikitang greenery o open spaces sa paligid. Hindi nga maiwasan ni Ann na magpahayag ng kanyang concern sa current state ng Pasig River. Mula sa kakulangan ng green spaces hanggang sa tila polluted na bahagi ng kapaligiran. Ani Ann, sad to see, barely have any green left. What a dream it would be if the Pasig River was clean and safe to swim in. Wonder what all the black stuff in this part of the Pasig River. Matatanda ang Ilog Pasig ay dati mahalagang bahagi ng buhay sa Maynila. Ito ang nagsilbing pangunahing daanan ng transportasyon at pinagkukunan ng kabuhayan ng maraming Pilipino. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nasira ang kalinisan ng ilog dahil sa mabilis na urbanisasyon at industrialisasyon. Noong nineteen ninety, idineklara itong biologically dead dahil sa matinding pollution. Sa kabila ng mga pagsisikap na linisin ito, nananatili pa rin itong isa sa pinaka-polluted na ilog sa bansa. Dahil sa post ni Ann, marami sa netizen ang agad umapela kay Mayor Vico Sotto. Hiling nila ay isang konkretong programa na magbabalik ng dating linis at ganda ng Ilog Pasig.